Bagaman iginiit ng tagapagsalita ng Kamara na hindi sapilitan ang pagsuporta sa liderato ng speaker, sinabi ng NUP na nilabag ni Frasco ang opisyal na posisyon ng partido. Ayon kay Attorney Princess Abante, 285 na kongresista na ang nagpahayag ng suporta kay Romualdez, kabilang ang mga kinatawan ng Central Visayas. Wala pang pahayag si Frasco kaugnay ng pagtiwalag sa kanya ng partido.
Na kailangang handa ang mga local government unit sa implementasyon nito. Giit ng Pangulo, malaking sakripisyo para sa mga commuter ang 2 taon ng rehabilitasyon o 2 taon na rehabilitasyon sa EDSA na tiyak magreresulta ng matinding trapiko.
Sabi ko nga, ay masyadong matagal naman yung 2 taon para maabala ang mga kababayan natin. At hanggat wala akong nakikitang solid na mga rerouting plans at masiguro na handang-handa na mga LGU, huwag muna natin gawin. Ayusin muna natin ang plano.
Ibinebenta ang naturang bigas sa mga Kadiwa Center sa ilalim ng subsidiya ng Food Terminal Incorporated o FTI. Target ng Department of Agriculture o DA na ipagpatuloy ang programang ito hanggang matapos ang termino ng Pangulo sa 2028.
May stock pa ba tayo na bigas? Kaya ba ito na bayaran ng ating gobyerno? Masusustain po natin yan basta't nagtutulungan ang lahat. Ang sisiguruhin natin ay hindi mawawala ng abot kayang bigas ang ating mga kababayan.
Sa LGU ng Kalayaan, Palawan, nahila ng dalawang Chinese Maritime Militia vessel ang barko bandang alas 5 ng hapon matapos itong mai-report sa Philippine Coast Guard. May naiwan umanong mga floating o anchor na lalong nagpapataas ng hinala ng ilang residente tungkol sa intensyon ng China. Ayon kay Konsehal Maurice Albaida, kinumpirma ng Western Command ang insidente at tiniyak ng AFP na handa silang tumulong. Ngunit naialis na ang barko bago pa sila makaresponde.
Meron doon na bahura, doon sa may kabilang bahura, hindi sa San Enrique ha, San Juan. Oo. So, tumagal daw yun doon. Tapos naalis siya mga 5:30 na ng hapon. 5:30 na ng hapon. Tapos may mga naiwan pa nga doon na parang floating buoy or floating anchor na tinatawag nila.
Uumpisahan ito sa NCR, BARMM, Ilocos Region, Central Visayas gamit ang makabagong teknolohiya para sa mabilis na pagtugon mula naman sa Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Kasabay nito ang pagde-deploy ng mas maraming pulis sa kalsada sa ilalim ng Cops on the Beat program. Layunin ng PNP na maipatupad ang 5-minute emergency response sa tulong na pakikipag-ugnayan sa mga local government unit.
Hataw Balita Ngayon.
Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office ang mahigit 200 driving schools dahil sa umano'y pandaraya sa kanilang computer system para makapag-enroll ng higit sa pinapayagang bilang ng estudyante kada araw. Kabilang sa mga paglabag ay ang pag-upload ng sobra-sobrang certificates kahit hindi pa kumpleto ang training ng aplikante. Pinagpapaliwanag din ng 88 district heads kung bakit pinayagan at hindi agad inaksyonan ang mga irregularidad. Noong nakaraang buwan, sinuspinde ng LTO ang mahigit 100 driving schools dahil sa no-show at iba pang paglabag sa tamang driver's training.
Hataw Balita Ngayon.
Mahigit 100 dayuhan ang ide-deport ng Bureau of Immigration kamakailan dahil sa kawalan ng dokumento at iligal na pagtatrabaho sa bansa. Karamihan sa kanila ay naaresto sa mga POGO Hub na ipinasara ng gobyerno dahil sa pagkakasangkot sa sindikato, cybercrime at human trafficking. Sa talaan ng BI, 102 sa kanila ay Vietnamese, 12 ay South Korean at isa ay Malagasy. Lahat ng mga ito ay naka-blacklists at hindi na maaring bumalik sa Pilipinas. Tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng Bureau of Immigration sa mga iligal na dayuhan at inaasahan ang karagdagang deportation sa mga susunod na araw.
Layunin nitong maibsan ang epekto ng limitasyong ipinatutupad sa mga mabibigat na sasakyang dumadaan sa San Juanico Bridge. Napili ang Tacloban Basey Sea Route bilang pinakamabilis at pinakamurang alternatibo na may biyahe lamang na 30 minuto kumpara sa 12 to 15 na oras sa ibang ruta. Nasa state of calamity pa rin ang Eastern Visayas dahil sa epekto ng bridge restrictions, kaya't pinasasalamatan ng pamahalaan ang mabilis na pagtugon ng mga ahensya at LGU.
Noong 2024, naitala na mas mainit ng 0.48 degrees Celsius ang temperatura ng karagatan sa Southwest Pacific Region kumpara sa karaniwang temperatura sa nakalipas na 3 dekada. Ayon sa State of the Climate in the Southwest Pacific Report ng World Meteorological Organization o WMO, tinatayang halos 40 milyong kilometro kwadrado ng karagatan sa rehiyon o 5 beses na mas malaki kaysa sa Australia ang nakaranas ng marine heat waves sa pagitan ng Enero at Abril 2024. Ayon kay Associate Professor Shane McGregor, isang climate expert mula sa Monash University, madaling maapektuhan ang Australia ng mga pagbabago sa karagatan. Ang mga salik na sanhi ng pagbabago ng klima, gaya ng El Niño Southern Oscillation o ENSO, ay may malaking epekto sa ulan, heat waves at panganib ng sunog sa bansa. Kapansin-pansin ang mga epekto ng pagtaas ng antas ng dagat, dumadalas na marine heat waves at pagbabago sa agos ng karagatan.
Nagkagirian ang mga federal agent at mga protester sa Southeast at downtown Los Angeles, kasunod ng mga demonstrasyon nagpapakita ng suporta sa mga imigrante. Iwinagayway ng mga nagproprotesta ang Mexican flag at sumisigaw ng mga islogang laban sa Immigration and Customs Enforcement o ICE. Bilang tugon sa tumitinding tensyon, lumagda si Pangulong Donald Trump ng isang memorandum para i-deploy ang National Guard ayon sa White House. Ayon kay Border Czar Tom Homan, kumpirmado na ang deployment upang tugunan ang umano'y kawalan ng kaayusan. Mariin namang kinondena ni California Governor Gavin Newsom ang hakbang ni Trump na tinawag niyang isang sinasadyang mapanulsol at political stunt.
Mahigit 40 milyong residente mula Texas hanggang Carolinas ang nasa ilalim ngayon ng threat zone dahil sa forecast na mapaminsalang bugso ng hangin, malalaking hail at mga isolated na tornadoes. Noong nakaraang Sabado, bumagsak ang malalakas na ulan sa ilang bahagi ng Arkansas, kabilang ang Little Rock Metro na naging sanhi ng flash flooding sa lugar. Dahil dito, nakataas ang severe thunderstorm watch sa ilang estado gaya ng Birmingham, Alabama at Atlanta. Bunsod ng malalakas na thunderstorms na may kasamang hangin at ulan na tumama sa southeast. Sa Texas, nakapagtala ng hail na kasing laki ng grapefruit malapit sa Briscoe, habang baseball-size hail naman ang iniulat sa iba pang bahagi ng Texas, Oklahoma at Colorado. Ngayong Lunes, nananatiling mataas ang banta ng severe weather sa iba't ibang bahagi ng American South, kung saan ang mga lugar mula Louisiana hanggang South Carolina ay patuloy na nasa threat zone para sa inaasahang malalakas na bagyo.
Hanggang leeg na tubig baha at walang tigil na pag-ulan ang naranasan ng mga residente sa Zamboanga City dahil sa epekto ng low pressure area at southwest monsoon o hanging habagat. Sa tala ng Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa 1,028 na pamilya o katumbas ng 3,513 individual ang inilikas sa mga evacuation center. Ilang mga bahay ang nalubog sa baha at mayroong ding kalsadang nasira dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig baha mula pa nitong Biyernes, June 6. Sa kasalukuyan, 12 evacuation centers ang bukas at pinagtutuluyan ng mga lumikas na residente sa buong lungsod. Nagpahatid na rin ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong lugar habang nakabantay ang City Health Office upang magbigay ng agarang atensyong medikal sa mga nangangailangan.